Malamig na simoy na hangin, tourist attraction, dinarayo ng mga iba't ibang turista, nakamamanghang tanawin.
Oh my God guys, nakakahingal dito umakyat sa Peoples in the Park. In the Park.
Ilan lang yan sa mga mapapanood ninyo dito sa Saan nga ba ang gora natin ngayong araw na ito? Walang iba kundi sa Tagaytay City. Mga kaharhar, ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Rampa na! Gora na! Dito sa Tagaytay City. Go! Ah! Konting kaalaman na dapat alam mo. Nung panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang dating Pangulo ng US na si Ronald Reagan ay nagpahayag ng interes na bisitahin ang ating bansa. Ito ang nagudyok sa Administrasyong Marcos na bigyan siya ng isang malaking tirahan na nagdulot ng pagpapatayo ng palasyo sa langit noong 1981. Ngunit nakansela ang presidential visit kaya naabandona ng gobyerno ang pagpapatayo ng Palace in the Sky.
Dito nakakahingal.
Kaya naman, ang lugar na ito ay naabandona sa matagal na panahon. Sa kasalukuyan, ito ay ginawang tourist attraction at binigyan ng bagong pangalan na tinawag na People's Park in the Sky. Yan mga kahar, meron naman kayo nalaman sa araw na ito para sa konting kaalaman dito sa People's in the Sky. Mga ka-RR, hindi lang kayo pwedeng basta-basta maglakad-lakad dito. Pwede rin naman kayo magpahinga. Katulad nakita niyo sa screen, may first station. Siyempre, merong ikalawang station. At siyempre, ginawa yan para sa mga madaling hingalin. Kung mapapansin nyo guys, pami-pamilya, tropa-tropa, barka-barkada ang dumadayo dito sa People's Park in the Sky. At syempre, habang naglalakad kayo papunta sa pinaka-peak o pinakatuktok nitong bundok na ito, maaari kayong mag-selfie-selfie. Very Instagrammable ang lugar na ito guys. Every corner, pwede kang magpa-picture.
Hingal, no?
Mula dun sa baba, mga ka-RR, patungo dun sa ikalawang station, mapapansin ninyo, meron pang pangatlong station bago natin makapuntahan yung pinakatuktok ng Palace in the Sky. Para naman sa mga pagod mga ka-RR, meron jeep. Yes! May jeep pong umiikot dito mula sa baba hanggang sa pinakatuktok ng People's Park in the Sky.
Bukod sa magandang tanawin, mapapansin nyo rito ang mini chapel na nasa itaas ng bundok.
Wow.
Ay, sa inyo ko Rayo. Laguna nga yan. Ano
At syempre, hindi ako nagpatalo sa aking nararamdamang gutom. Lantak na lantak na. Kaya kung kayo makakapunta dito sa People's Park in the Sky, huwag niyong kakalimutang kumain sa hapag ni Bayani at Maria. At kitang-kita rin ang lawak ng Southern Luzon. Makikita nyo rin mga kaharhar ang mga kabundukan tulad ng Mount Banahaw, ng Maria Makiling.
Mula doon sa pinakataas kanina, dito naman tayo sa ikalawang palapag ng People's Park in the Sky. As you can see guys, mga ka-RR, makikita ninyo mga bumibisita rito sa ikalawang palapag. At dahil nga pinya ang pinagmamalaking produkto ng Tagaytay City, may pinakamalaking pinya tayo makikita rito, dito mismo sa itaas ng People's Park in the Sky. At mula dito guys, mga Carhartt, overlooking ang mga pinagmamalaking mga lugar ng ating bansa. At syempre mga Carhartt, huwag kayong mapayag na hindi kayo makakarating dito mismo sa souvenir shop ng People's Park in the Sky.
Ito ang kanilang souvenir shop, mga guys. Mukhang marami ka pamimili, Kuray, ah.
Naku, ang dami mabibili rito. Mga bagay-bagay at mga souvenir na pwede nating iregalo sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak, at mga best friend. Mula damit, mga bubot, mga pagkain, mabibili yan dito mismo sa People's Park in the Sky Souvenir Shop. Yan, no? Kitang-kita nyo naman si ate, nagpupusod pa. Mukha yata malaki ang kanyang kinita ngayong araw na to. Charot!
Magkano sa ganito nyo?
250, sir.
250. Gano'ng kahaba to?
Mahaba po siya. Malawak po. Malapad. Next. Anong kulay po?
Ay, eto. Oo, mahaba.
Yan, maikli lang po yun. Pangleeg.
Magkano to?
Parehas lang din po sila ng price. Souvenir po. Yes, sir.
Dito.
Videohan mo ako. Saan ka to? Hindi ata dito eh.
Dito nga.
May laro kami, baka sakali makahabol pa ako kahit sa third quarter.
Ang ganda pa dito, Ti.
Sarado. Ay.
Dito! Hindi ka na!
Wala nang tao dito.
Dito na dito.
Dito na.
Abandoned ata to.
Tapos kapag video mo, may sumilip, no? Dito mo video, dito mo, dito mo. Dito sa kabila, ito ano. Abandon. Pag ano mo, may sumilip. Makaka-NGS ka dito. Di ko mo, no. <laughs> Siguro, sa Bacoor, nakakuha ng multo.
Matagal na rin naman kasi to.
At ito ang kabuuan ng ating pag-ikot o pag-tour dito sa People's Park in the Sky. Yan, kung nagustuhan niyo ito ang ating video, don't forget to like, share, and comment para sa ganoon marinig namin ang inyong mga suggestion at opinion kung ito ay inyong nagustuhan.
Sabi ko, may sasakyan. Nakakashoot yan. Hindi nagpa-park.
At syempre, don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So hanggang dito na lang tayo muli mga ka-RR. Mula dito sa Tagaytay City, paalam! Shout out time! Thanks for watching! Subscribe!